Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Grow Wealth Unlimited. Basta't super products at superfoods, sa Grow Wealth Unlimited lang yan.
Ito, sorpresa. Ito, ito hihilingin ko na para sa mga toda. Ha. Ito, baka sabihin nyo, mahina ako sa inyo. Yeah, mahina. Ang lakas nyo sa akin. Biruin nyo, nakumbinsi ko ang Grow Wealth. Nakumbinsi ko ang Grow Wealth ha, para sa inyo. Ayan. Every week, mamimigay daw sila ng isa sa lucky follower natin na toda, ha, toda.
Yun.
So, ito, explain nila kung ano yung ibibigay na nila para sa mga toda members. Yeah. Sirs, sa inyo mo, uh, sa inyo po ulit.
Wealthy, isa sa magandang balita po natin, lalo ngayon sa mga kabataan. Yung pong uh, napapanahong problema ng economy po natin, kundi uh, gera sa ibang bansa, ano pong tumataas ang presyo? Gasolina. Gasolina.
Yes.
Tumaas ang ng twenty centavos, welcome bayan na. O, bumaba, masaya na si, si Juan. So ito po ang pinakamagandang product po natin, fuel booster po, or tinawag namin EnviroDrops ng Growell po. Okay? Ito po ay isang klase ng additives sa fuel, any types of fuel po, gasoline or diesel. Alam po natin ang diesel, maraming impurities po. At maraming quality na fuel, kaya lang mataas ang presyo. So, wala po tayong problema dahil meron po tayo ngayong uh, Growell EnviroDrops. Ito po, ang ang nilalang po nito ay activated palm fuel at jet fuel. Alam po natin yung high octane, di po ba? Pag pinagsama po yan, mayroon siyang magandang effect sa ating uh, fuel. Guarantee po, sabi nga ho nila, average conservative po, up to forty percent fuel consumption na extend po yung inyong mileage.
Yes.
Okay po, in short, pag kinonvert natin yung savings. Ano po? Magkano ba ngayon ang gasoline po sa mga viewers na gumagamit ng gasoline? Na yung presyo magkano po ba?
Yeah. Yeah, more or less, mga naglalaro sa fifty-seven to sixty-five.
I-round up natin, sixty pesos po.
sixty pesos.
Okay. Kung makakatipid po kayo ng fifty percent o forty percent na lang po, that is twenty-four pesos. Di po ba? Ibig sabihin, savings na ng family po natin. Or extra mile. Importante po pag biyahe, may extra mile dapat po. No? So ito po, ang paggamit, fuel or diesel po, three drops per one liter. Sa mga tricycle, mga uh,
ten liters yun.
ten liters.
twelve hours po magbiyahe,
More, more or less, ten to twelve.
Yes.
kumusunod siya ng five uh, liter po. So kung sixty pesos, three hundred. Alam niyo po ba, three drops lang ang equivalent po ng isang litro. Uh, mag-add lang po kayo ng extra expense po na eighty centavos per drops.
So less than three pesos po. Kung sixty pesos po ang gasoline, forty percent that is twenty-four pesos. I-add, i-less po niyo yung three pesos, may something twenty-one pesos. So sabi natin twenty pesos na lang. And five liter po per day, that is one hundred pesos times thirty days. Kung kayo ay tri- tricycle driver, three thousand pesos po.
Wow, tipid.
Malaki po bang ano yan sa pamilya?
Malaki, malaki tipid.
At kung kayo po ay naghuhulugan ng motorsiklo, tricycle nyo, baka yun na po yung solusyon. Hindi po ba? Mag
So, ibig nyo sabihin na uh, yun sa pagtitipid, kaya nga nabanggit nyo yung uh, uh, they can go an extra mile.
Yes.
Uh, kung ang konsumo, let's say dun sa mga tricycle na uh, tricycle drivers, alam naman natin yung mga pampasadang motor nila ay uh, parang lumalaro sa uh, eighteen o eighteen to twenty-three kilometers per liter. So, ibig sabihin, uh, pag nilagyan nila ng, uh, ano ba yan, booster, additive, or anong tawag yan?
Ah,
Booster.
Booster,
booster po.
So, pag lagyan ng booster, yung twenty-three na maximum uh, uh, mileage ng per liter, so maaring maging thirty to
fuel booster. Yes.
thirty, sir.
thirty-five.
Yes, sir.
So, ika nga, ma- medyo uh, madadagdagan yung oras ng biyahe, yung layo ng biyahe, bago sila magpakarga ulit.
Opo, yes po. Yes. Yes.
Tama, sir.
Ayun.
Actually, Sir R J, uh, last week galing kami ng Lucena City. So, yung uh, Nissan na uh, na sedan na gamit namin. So, kinargahan lang namin ng five hundred pesos. Imagine, oh, eh, nilagyan namin ng fuel booster, five hundred pesos from Santa Rosa, Laguna, uh, papuntang Lucena City. Hindi kami nagkarga hanggang makarating kami doon. Umikot pa kami sa Lucena City. Uh, nang uh, ilang ikot doon, hindi pa rin po uh, nag, ano, nag-warning sign yung ano.
So, ibig sabihin, hindi lang pang tricycle o pang motor.
Yes, sir.
Ika nga, pang four wheels.
Yes, four-wheel drive.
Pwede siya sa mga S U V. Yung mga, lalo na dun sa mga, uh, mga high-end na uh, mga S U V na kumakain talaga ng gasolina.
Mm-hmm.
Yeah.
Makakatulong po ang, uh, ang ano nga pangalan ng ating uh, product?
Enviroduct.
Enviroduct.
Enviroduct. Ayan. So, yung ating mga toda, ha, ito yung ika nga, wag na kayong mag, uh, lalo, pwede yan sa diesel, ha.
Yes, sir.
Pwede sa diesel. So, pwede dun sa mga jeepney drivers natin.
Mga pure fuel, pwede po siya.
Ayan. So, panawagan doon sa mga jeepney drivers natin, wag na kayong magwelga, ha. Nakakaperwisyo kayo ng mga estudyante. Ito, gumamit na lang kayo ng product ng Grow Wealth. At uh, ika nga, yung inyong ikina, kinakarga na krudo, eh makakailang balik na kayo sigurado para masabi naman ni nakatipid na, nakasulit pa. Ayan.